Ang ulo natin, 100 din. Pagka ganito.
Yan, ito yung gulyasan natin. 100 ang kilo.
Thank you po. Shout out po. Kinakaubusan yung pamakta natin. So guys, nagkakaubusan, 120 lang po. Napakaganda.
Magkano kilo dyan, kulot?
120 lang.
Laman?
Opo, 120. Sagot ko ng buuan. 100 lang ang kilo. Sulit na, sulit.
Yan yung laman.
Pera ninyo dito. Lahat bumabalik.
100 ang kilo ng laman.
Lahat tinatangkit.
Tapos yung kabuhan po niya, 100 po ang kilo.
Ang ulo natin ay 80 lang, mga ate.
Magkano dyan?
120 lang, 120.
Pati yung pampano ko, napakyaw.
Magkano tumpok ng galunggong?
Kwenta lang yan, idol.
Ah, 50 pesos.
120 na naman, oh. Magkakaubos na to.
Magkano kilo dyan?
Yan, idol.
Yan sa galunggong.
70.
70?
Oo, 70 lang yan.
Mura no? 70 kilo. Yan sa pusit kalawang mo.
Doon sa may dulo, 200, idol.
Magkano sa pusit kalawang? Ha?
200.
Ah, 200 ang kilo. Pusit kalawang, pangkalamares.
Pinopay ka.
Yan sa lumahan mo, magkano?
230, idol.
Ah, 230 kada isang kilo. <laughs> Shout out, kuya. Shout out. Layo ko eh.
Tanggalan lang na hadang. Tanggalan lang na hadang.
Kabindor, good morning. Magkano tilapia? 80?
80 lang ang kilo, mura ang tilapia, dami isda kasi.
Wow, sana all 80 na lang po yung kilo ng ating Batangas tilapia.
Presyo pang masa, matataba.
Maganda man daw, maganda naman daw dito. Pag naano ka nagbumibili palagi, yan, maganda.
Thank you. Presyo pang masa, 80 lang po, bossing.
Kaya
Murang halaga, may pag-ulam ka na hanggang gabi.
Yan. Pampano. Magkano dyan sa pampano mo? 300 ang kilo.
Ayan, meron tayong pusit dito. 260.
Ulo, 80 kilo.
Ayun po yung ating mga ano.
Shoutout ko naman yung pusit ko, oh, 260 lang oh.
Oh, na <laughs> shout out daw sa pusit niya. <laughs> 260 kada isang kilo. Ayan po. Mayroon po tayong gulyasan doon. 100 po kada isang kilo. Ayan po yung may mga bangus po tayo.
Eh, paano para to? Eh, paano? Boneless? Boneless kailangan eh.
Mga busy yung mga kaibigan natin ah.
Sa ano, sa
Sandaan lang kilo niya, madam, sandaan.
Eh, ako mag-ubusin mamaya. Ubusin mamaya.
Magkano kilo sa ulo mo ya?
Ulo, 80 lang kilo. Dagupan yan, sir. Tunay yan.
Yan, 80 ang kilo.
Ito, 100 lang kilo.
Magkano tulingan?
160 lamang. Sariwang sariwa yan.
Borot.
Murang-mura pa.
Magkano borot?
Borot 160.
Ah, parehas lang ng kilo.
Parehas lang. Masarap yan prito. Pangat. Paksiw.
Ay, magkano kilo dito?
160 lang.
Magkano dyan?
Wow, 200.
200 ang kilo.
50 lang dito, galunggong.
Ay, galunggong sariwa oh. Ay, sariwa. Quality oh.
50 lang yan.
Ay, quality. Galunggong.
Nasa ito, okay na to?
Oh, likod lang ah, likod. Dalawang side eh.
Ayan, mas galunggong, 100 ang kilo.
Ay, galunggong quality. Sariwa boss, galunggong sariwa.
Meron tayo dito tumpok, oh, 40.
40. Tatlo, 100.
Pang ano, pang Shanghai. Papakol.
Sa'yo, madam. Madam, 140 lang.
140 ang kilo.
Wala bang tagay dyan?
Tagay tayo.
Ah, 40 lang.
Yan, ito po yung ating salmon. Magkano kilo sa salmon mo?
180 na lang.
180 ang kilo. Yan, torsilyo.
Parehas na lang.
Kire.
Madam, oh, isang kilo na lang to.
Sniper. 200.
Okay.
Yan, ito po yung batalay, oh. 160 kada isang kilo ng ating batalay.
Parehas na timbangan namin. Pabadal mo sa pera.
Magkano torsilyo?
Magkano torsilyo to? 180 na lang. Hi vlog, welcome to my guys. Hi mali. Hi guys. I love.
Hindi yan kulang ng
Welcome to my heart. Shout out po.
Merong labahita.
70 lang, man.
Yung dorado.
180.
Yan, 180 dorado. 160 labahita.
Isa lang, eh.
Ito ginagawang pulutan yata na masarap eh, dorado.
Dorado, pansigang.
75.
Ay, dalagang bukid. 160 ang kilo.
Shout out nga pala dyan sa ating mga OFW sa iba't ibang bansa. Shout out po sa ating mga OFW. Shout out dyan sa inyo. Yung meron pa talay. Magkano ba talay mo, pre?
180 na lang, mare. 200 yan, 180 na lang.
200 ang kilo.
Ano sa'yo? Ano puputulin natin dyan? O, galunggong sariwa, galunggong.
Yan sa torsilyo mo. Yan, sa balsa.
Ganun din,
Ah.